Abot na dito. Oo, grabe na siya. Wala, wa na jud agianan.
Nakagisa
Wala na agianan, oh.
Ito ko tanawa dito, wala na agianan.
Wala, oh, wala na kalsada, oh.
Wala na,
Wala, oh. Mo ni hadlok kaayo ma ano diri maana na ito ba. Matubay jud ni. Wala na diri kalsada.
Magandang buhay po sa inyo and welcome back to my YouTube channel. Sa mga subscriber ko at mga followers ko na nakatira dyan sa Davao or sa part ng Mindanao na nagtatanong po sa akin kung meron po bang nakataas ngayon na calamity loan or Calamity Loan Assistance Program ng SSS dahil nung nakaraang linggo, mga first week ata yun ng February, ay nagkaroon ng matinding pagbaha dyan sa Davao. Mostly sa mga probinsya ng Davao, yung Davao de Oro, Davao del Norte at Davao del Sur. So isa sa mga nasalanta dyan ay yung lugar namin dyan sa may Tagum City. Binabaha kasi dyan, may part dyan ng barangay na binabaha. So para doon sa mga SS member na nagtatanong sa akin kung meron bang nakataas na CLAP or Calamity Loan Assistance Program po dyan, ang sagot po ay Wala. Ang sagot po ay wala. Wala pong nakataas ngayon na CLAP sa SSS dyan sa Davao. Although nakadeclared po kayo dyan na state of calamity, pero wala po kayong CLAP. So, hindi nag-o-offer ng CLAP dyan sa SSS Davao. Wala pong nakataas na, wala pong in-offer na assistance program na CLAP, Calamity Loan Assistance Program. Si Pag-ibig lang po ang meron. So, kung kayo po ay Pag-ibig member po na nakatira dyan sa Davao Region, so alam nyo naman kung ano yung mga municipalities nyo na binaha. May nakataas po na mga calamity, state of calamity dyan sa mga municipalities dyan. So, ang Pag-ibig po ay nag-o-offer po ngayon ng calamity loan. So, doon na lang po muna kayo kay Pag-ibig. Huwag po muna kay SSS kasi hindi pa nag-offer ng Calamity Loan Assistance Program si SSS. Kahit na binaha kayo nung nakaraan. So, para maka-avail kayo ulit ng Calamity Loan Assistance Program sa SSS, i-remind ko ulit kung sakasakali mang mag-offer si SSS, dapat po kayo po ay employed or may trabaho kayo, o di kaya kayo po ay voluntary member or self-employed pero buwanan kayo regularly na naghuhulog ng inyong premiums, and then meron po kayong bank account at the same time, at saka meron kayong SSS online account kasi nga online po ang filing po niyan. At at least meron kayong 36 months posted contribution. Kung sakali lang naman na mag-offer si SSS ng calamity loan dyan sa inyo sa Davao. Pero kung wala naman, so wala kayong ma-avail na calamity loan. So kung wala namang, kung sakasakali din na wala talagang ma-avail kayong calamity loan, mag-salary loan na lang kayo. Pwede din naman. Kung wala pa kayong utang, di pa kayo nakapag-salary loan. Pero kung meron na kayong existing salary loan, dapat maka at least kalahati or nakaisang taon na kayong nagbabayad para maka-renew ulit kayo ng 50%. Pero kung hindi pa kayo naka 1 year or nakaisang taon na nagbabayad sa inyong utang, stop muna kayo, pahinga mo po muna kayo sa pangungutang sa SSS. Okay?